Filipos 4:13. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Sa Filipos 4:13, sinabi ni Apostol Pablo, "Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Isang napakalalim at makapangyarihang pahayag ito. Ipinapakita nito na kahit gaano kahirap ang ating pinagdaraanan, mga problema sa pamilya, kabuhayan, kalusugan o pananampalataya, may kakayahan tayong lagpasan ang lahat, hindi sa sarili nating lakas, kundi sa lakas na nagmumula kay Kristo. Ang mundo natin ngayon ay puno ng pagsubok. Minsan parang hindi na natin kaya. Pero ang paalala ng talatang ito, hindi mo kailangang kayanin mag-isa. Si Jesus ang ating lakas, ating sandigan. Kapag tayo'y nananalig at kumakapit sa Kanya, nagkakaroon tayo ng panibagong tapang, pag-asa at direksyon. Kaya kapatid, kung ikaw ay napapagod, nalilito, o nawawalan ng pag-asa, lumapit ka kay Kristo. Siya ang nagbibigay ng lakas sa mga nanghihina, liwanag sa gitna ng dilim, at tagumpay sa kabila ng kabiguan. Tandaan mo, hindi ikaw ang lumalaban mag-isa, kasama mo ang Diyos. Pagpalain ka ng Panginoon.